Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang tungkol sa balitang pag-angat ng Utah Jazz sa standings ng Western Conference. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron na nga na pong bagong rumesbak sa lineup ng Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na hindi nga po naging maganda ang simula ng Utah Jazz ngayong season sa maaga nga po nilang pagkatalo na sinabayan pa ng pagtatamo ng injury ng kanilang mahalagang players, kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit nagsimula sila sa ibaba ng standings ng Western Conference. Ngunit kamakailan lamang nga po mga katrops, simula na magsibalikan at maging healthy na ang kanilang mga players ay nagkaroon na nga po sila agad ng winning streak. Sa katunayan, as of now nga po 10 beses na nga pong nanalo ang Utah Jazz sa kanilang huling 12 laro ngayong season. Plus meron na rin naman nga po silang hawak na 4-game win streak matapos nilang manalo sa kanilang game ngayong araw laban sa Toronto Raptors sa score na 145-113. Ito na rin naman nga po ang siyang dahilan bakit na solo na nga po nilang ika-10 seed sa standings ng Western Conference sa kanilang kasalukuyang record na 20 wins at 20 losses. At ang maganda pa dyan mga katrops, ay hindi lang naman nga po simple mga panalo ang kanilang nakuha sa kanilang mga nagdaang laro. Gayong tinalo lang naman nga po nila dito ang ilang malalakas na contender ngayong season, kagaya na lamang ng Denver Nuggets, Milwaukee Bucks, Philadelphia 76ers, Dallas Mavericks, New Orleans Pelicans at ang Miami Heat. Kaya mukhang seryoso na nga po ngayon ng Utah Jazz na mas umangat pang lalo sa standings ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong bago rumesbak sa lineup ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops ang 5-game homestand ng Lakers na mga nagdaang araw, kung saan nagkaroon nga po sila dito ng record na 2 wins at 3 losses, ay babiyahin naman nga po sila papunta sa lugar ng Utah para kalabanin bukas ng umaga ang napakainit na koponan ng Utah Jazz na gaya ng sinabi ko sa inyo ay kakagaling pa lang sa sunod-sunod na panalo. Ngunit huwag naman nga po mag-alala mga fans dyan ng Lakers, gayong kahit man nga po home court ng Jazz gaganapin ang kanilang laban, ay ito na rin naman nga po ang pangalawang game ng kanilang back-to-back, meaning pagod pa nga po niya ang kanilang mga players na maaari nga pong gawing advantage ng Los Angeles Lakers. Bukod rin nga po dyan ay may lumabas na rin naman nga pong balita na dalawang player na nga po sa lineup ng Lakers ang re-rest back na sa kanilang kupunan. Sa katunayan, ayon nga po sa nalabas na injury report ng Lakers, hindi na nga po dito nakasama pa si Rui Hachimura, meaning inaasahan na nga po na maglalaro na ito kontra sa Utah Jazz. Nakalista na rin naman nga po bilang probable ang kanilang mga players na sina Anthony Davis at Christian Wood na malaki rin naman nga po ang posibilidad na makapaglaro na dito. Habang questionable naman nga po sina Cam Reddish, LeBron James at D'Angelo Russell na pare-pareho may tinatamong injury sa kanilang mga pangangatawan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.